Okay, good morning po ulit, ano? Live po tayo ngayon, ano? Andito po ulit tayo sa bukid po ni Mister Isagani de la Cruz, yung ito pong seed grower po natin dito sa Bicos Rizal. Ayan, para po talagang patotohanan po namin sa inyo na yung pong in-apply po natin nung pong nakaraang Miyerkules, Abril twenty-three, two thousand twenty-five, eh talaga pong nagsasalita at mabilis po yung, yung resulta.
Uh,
Oh. So ito na po, yung in-sprayan po natin ng drone noon pong nakaraang Miyerkules. Oh, ito yung katabi niya. Oh. twenty days old po yung katabi po niya.
mm, twenty days. Eh, halos, kuwan na. Halos magkasing laki na. Makapal lang to at mm, kuwan, mas nauna eh.
Opo.
Kumpara dito. Pero ako, mas kontento ako dito sa ganito lang. Kasi pag sinabugan ng pataba ito, sigurado mamumuno na. Saka yung kita na yung epekto nitong kuwan, Cambiar-N.
Isang litro pa lang po yan, ha.
Oh, isang litro pa lang. Talagang kuwan, lumaki na siya, na lumapad na yung dahon.
Hindi po bang hindi pa napataba niya, di ba, Sir Isagani?
Oo.
Nung pong huling punta natin dito, parang hindi makita eh.
Eh, yun nga, hindi, para kaya kung walang taniman, no, <laughs> in-spray natin ng kuwan, Cambiar-N. Eh, pero ngayon, eh, nagulat ako, ganito na pala itsura. Malalaki na.
Para pong napatabaan na.
Oo, parang napatabaan eh. Eh, sana magtuloy-tuloy na bulas nito.
Eh, kagaya po niya, naka, naka-schedule ng magpataba uli si Sir Ian yan. Siguro fifteen days, o sa isang araw siguro, baka Huwebes.
O, mga Huwebes siguro, papatabaan natin ng kuwan, sixteen twenty para mamuno.
Tingin nyo, Sir Isagani, naka, ba, nakatipid po sa, sa fertilizer.
Eh, nakatipid tayo. Kung lalagyan mo pa kasi ng urea to, baka sumobra na. Eh, itong Cambiar-N, eh, makakamura tayo kasi isang litro, isang hektarya kumpara sa isang bag na urea. Eh, magkano nga yung isang bag na urea? Asa one four. Kumpara dito sa kwan, six fifty lang.
Oh, tingnan nyo.
O di kwan, mahigit kalahati pa ang kwan, katipiran. Kaya dito na
Ang maganda po rito, sinabay nyo pa to sa...
sa pandamo, nakasabay pa ng pandamo to. Sabi nga nung mga nag-spray doon sa kabila, para po eh kang may sticker yung ini-spray natin, eh kako malagkit nga yung Cambiar-N, kaya parang sticker na rin yun. Kumakapit na doon sa palay, pati yung damo, kakapitan ng sticker na yun, kaya madaling mamatay yung damo. Yun ang obserbasyon ko.
So, kagaya Sir Isagani. Ito po, ulitin ni Sir Isagani to, basta, halimbawa, magpapataba sila sa isang araw. So, ang second application po uli silang fertilizer na to, thirty days eh, dahil sa tanim, o twenty-seven twenty-five to twenty-seven days, mag-i-spray uli si Sir Isagani, isang litro uli.
Oo. Nag-spray ulit ng, oh, ng drone.
Uh, pagka may damo pa rin na natira at lumusot, haluan uli ni Sir Isagani ng, ng pandamo.
Oo.
O, di ba?
Yung pang, kuwan na yun, pang malalaki na, na pandamo.
Uh, po, pagka malalaki na, ano po. So, Sir Sagani, ano po yung mensahe niyo doon sa mga nanonood sa atin ngayon? Parang ito, buhay na patotoo.
Eh, <laughs> oo, eh, subukan na natin to, malaking katipiran.
Jackpot, jack kita raw po sila, kaya talagang binalikan natin eh.
Cambiar N. Halos, ay, mahigit kalahati ang natitipid natin sa chemical na urea, granules.
Ano po? So, ayan, ano po? Kung talagang halimbawa, sobrang sa, sa tag-araw, so talagang hindi maiwasan, kailangan din naman talaga natin maglagay ng abono.
Oo.
Hindi naman natin inaalis yung paborito natin na urea, di ba?
Urea. Oo.
Kaya nga lang kasi, sabi ni Tatay Isagani, eh, parang na-urea na nga eh.
Mm.
Kaya complete na yung binili niya. Pero kapag ka po talagang nakukulangan kayo, so pwede pa rin kayo maglagay.
Pwede na rin.
Pero tingin namin, hindi na ganun karami sa uh, original ninyong plano.
Oo. Mm.
So, ayan po. Yun po atin pong Primera Cambiar-N. Hanapin lang po ninyo sa inyo pong mga suking tindahan. Ano po? Huwag niyo pong panghinayangan. At mm, sabi nga ni Sir Isagani, hindi niyo malalaman kung hindi ninyo susubukan.
Hindi, uh, subukan.
Kaya po para mapatunayan po ninyo, subukan po ninyo.
Oo. Subukan nyo na makita nyo ganda ng Cambiar N.
Uh-huh. Opo, ayan. So, yun na po. Marami pong salamat sa inyo pong uh, panonood at pakikinig po sa amin. Ayan po ninyo, pagka po ito eh applyan uli limang araw bago magpataba ng thirty days ni Sir Isagani, babalikan po uli natin.
Oo.
Uh, yan po yung comparison ha, makita po ninyo. Isa pong twenty days old, tsaka isang thirteen days old. Ano?
Uh, ito, twenty days.
Nagpataba na po ito kanina. Si Sir Isagani po sa isang araw po magpapataba. Kaya sabi nga niya, baka, baka habulin din.
Oo.
Kasi nung sprayan po ito, nakita naman po ninyo, parang sabi nga ni Sir Isagani, aspili pa lang eh.
Oo, para wala pa akong makita ako nung inisprayan namin eh.
Hmm.
Eh, pero ngayon, no, kalalaki na.
Ganyan po ngayon. Eh, nagulat pa siya, malalaki na pala.
Biglang bulas eh.
Kaya hindi niya pa pinupuntahan eh.
Oo, kala ko eh, hindi pa malalaki eh.
Ayan. So, sige po, marami pong salamat sa inyo pong panonood at pakikinig sa amin ni Sir Isagani de la Cruz. Dito pa rin po yan sa kanya pong bukid sa Bicos Rizal. Shout out po kay Sir Ian. Ano po, ito po bukid po talaga na to. Area po ni Sir Ian to eh. Si Sir Isagani lang ang nag-take over ngayon. At ala po si Sir Ian. Ano po.